Boss FLM, legit question. Bakit di mo puntahan si Sen Imee para siya mismo magsabi na tunay na Marcos ka? Gusto lang namin kapanatagan. Ingat palagi. Philip Ronner, kung merong magsasabi ng pagka-Marcos ko, walang karapatan si Imee, walang karapatan si Bongbong, walang karapatan si Imelda. Okay? Bakit? Wala silang karapatan. Hindi nila pwede sabihin kung ako'y Marcos o hindi. Ang pwede lang magsabi ng Marcos ako, ang nanay ko, ang daddy ko, at yung dalawang kapatid ko na nabubuhay ngayon, na legal, ano ba tawag dito? Legal daughter ng erpat ko. Hindi si Imee, hindi si Bongbong, hindi kahit sino sa kanila. At lalong hindi pwedeng sabihin na hindi ako Marcos, hindi pwedeng sabihin ng mga Romualdez yan. Dahil si mismo sila ay hindi Marcos. Ang Marcos sa Ilocos. Okay? Kung merong magsasabi niyan yung tiyahin ko, si Fortuna, yun, Marcos yun. Di ba? At kung meron man na dapat na hindi tanggapin ng pagka-Marcos ko, at kung merong magko-contest, yan yung dalawang ate ko. O hindi ko na sasabihin yung pangalan. Yun yun. So sana mapanatag kayo. <clears throat> Di ba? Ganun kasimple yun. Philip Bronner. Kahit si Imee, kahit si Bongbong, kahit si Imelda, they have no right to question bakit ako naging Marcos. No. Wala silang karapatan doon. Kung meron kang magko-complain kung bakit ako Marcos, dapat yung dalawang ate ko, si Pearl o si Pinky. Wow. Yun. Pwede nilang i-contest yun. Ate ko yun eh. Pero si Imee, walang karapatan niya na i-contest kung bakit ako Marcos o hindi. Dahil mismo siya, manutok na siya. Ganun kasimple. So sana mapanatag ka. A privileged communication that I have not the liberty to divulge information pertaining to their family. Wala akong pake sa kanila. Wala akong utang na loob sa kanila. Sila, maraming utang na loob sa akin. I'm done answering that question. But if they question me, hindi nila ako pwedeng questionin. Kung meron taong ko-question sa akin, yung dalawang ate ko, yung legitimate child ng tatay ko. Ayun yun.